Ay nako, kailangan na nating tanggalin tong mga kulitis na to.
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Kasi magugulang na siya, no? Wala na, hindi na maganda yung ano niya, yung kanyang dahon. Kung napapansin nyo, parang magulang na siya, tsaka mga bansot na, no? Yan. Tsaka kinakain na ng mga bakterya. Kung napapansin nyo, yung papakita ko sa inyo, yan, no? Papansin nyo, ano na siya, no? May mga puti-puti na siya. Hindi na siya pwedeng kainin. Pwede pa naman, kaya lang, <laughs> wag na, wag na natin kainin. By the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Yan, alas ano na ngayon, nine thirty na ng gabi. At maliwanag pa rin, ganyan talaga syempre. Sabi ko nga sa inyo pagka ganitong summer. Yan, itong mga aso natin, kung nakakatulong ba naman to eh. <laughs> Mas maganda eh, no? Kaya lang hindi eh. <laughs> Doon kaya, doon kaya, hindi pagkain yan, sayo na. So by the way, yung nga pala, no? Meron nga palang nag-comment. Sabi eh, kain daw tayo ng kain. Tabi dyan, huwag mong takpan, pambihira ka. Abi, <laughs> ay. Yan, ang sabi ano, ang sabi daw, kain daw tayo ng kain ng kulitis na nandito. Baka daw hindi natin alam, eh dito umiihi yung mga aso natin. Oo nga, no, naisip ko rin yun eh. Oo nga, no, pero mga kainags, ano, uh, mukhang hindi naman kasi nilagyan naman natin ito ng bakod. Kung napapansin nyo, ito screen to eh. Yan, oh. Screen yan na nilalagay natin dito. Kaya hindi nakakapasok yung mga aso natin dito. Yan. Hindi nila nagagalaw kasi kung walang screen yan, sigurado to, wala na to. Wasak-wasak to sigurado. Tsaka hindi to tubuan ng halaman yan pagka walang screen yan dahil sigurado paglalaruan ng mga aso natin yan. Yan, kita nyo. Kaya nilalagyan natin ng screen. At saka kung umiihi naman yung mga aso natin, hindi naman dito. Diyan sila umiihi, oh. Diyan. Doon sila madalas umiihi. Tsaka ano, hindi ko pa naman sila nakikitang umihi rito. Yan. May screen naman eh. Pero pwede rin ano, kasi kung sakaling bagay, pwede rin naman silang umihi ng patagilid pag gano'n, di ba? Iihi silang gano'n, sumpit yung gano'n, di ba? Pwede rin, no? Tama, tama. May <laughs> kuhang-kuha ba? Kuhang-kuha, <laughs> bira. Merong ano, may puntos din si ano, no? Nakalimutan ko sino, kung sino nag-comment eh. Yan, shoutout sa'yo, no, sa nag-comment. Oo nga, no? Pero usually, nakikita naman natin yung mga aso natin. Doon talaga sila umiihi. Yan. Kaya napapansin nyo yung, <laughs> yung lawn grass natin, panot-panot. Kasi gawa nga nung chemical nung ihi nila. Hindi na tinubuan ng, ng ano, ng lawn grass. Hindi na tumubo yung lawn grass. Ganon din doon. O tapos baka sabihin nyo, baka sabihin nyo, pati ulo ko, baka inihian ng aso, ayaw tumubo ng buhok, ha? <laughs> Ang corny, no? Pasensya na kayo. Yan, so tinatanggalan ko lang siya ng nako. Tinatanggalan ko lang siya ng ano, ng mga Itong mga kinakain nating kulitis, yan. Pero ititira ko tong ano, itong para isa pa rin, itong, itong ating kamatis ay lumaki para walang kaagaw. Yan, kasi ano eh, na pakinabangan na natin itong mga kulitis na to at hindi na siya pwedeng kainin ngayon. So ito naman ang aalagaan natin, yung kamatis, kasi kailangan ng, kailangan ano eh, mamunga agad to. Kasi ano na ngayon, ano? Ilang araw na lang, ilang araw na lang at nako eh, matatapos ng ang July, nako, di ba? August na. Kaya dapat bago mag bago mag first week ng September, itong mga kamatis na to, tsaka itong mga kainags, eh mamunga na. Actually, namumulaklak na siya kung napapansin nyo yan, oh. Di ba? Namumulaklak na siya. Umpisahan na natin ano yun yan. Uh, linisin. Yan, oh. Yan. Taba ng lupa, tataba ng lupa, ano? Yan, umpisahan na natin linisin to. Para wala nang kaagaw ang ating kamatis sa sustansya mula sa lupa. Yan. Mhm. Uy, baka nakikitaan nyo ako, ah. Bira. <laughs> Yan. Whew, ganun pa rin. Pagkatapos ng ilang ilang araw na maulan, mga kainags, ano? Eh, bumalik na si Haring Araw kaninang uh, tanghali. Mainit na uli, tsaka lumabas na siya. Yung kalangitan natin, ayun, oh, kung napapansin nyo. Tsaka nandun, dun, nandun si Haring Araw, lumubog na siya. Ayun, dun, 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 lumubog na siya. Shh, hi, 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 hi. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, dito ka, dito ka. Huwag mong sisirain yung kamatis ko. Dito ka, dito ka. Huwag mong sisirain yung kamatis ko, ha? Ikaw, bata ka. <laughs> Hindi ko pa napapakinabangan yung kamatis na yun, eh. Sisirain mo ka agad. Doon kayo, doon kayo. Yan, oh. Ayos. Ah! Yan, kailangan natin tong ano eh, malinisan maigi. Kasi syempre inagawan ng tubig. Inagawan ng tubig yung ating mga kamatis. Yan, medyo malinis-linis na mga kainags, oh. Oh, namimiss ko yung ano eh. Namimiss ko yung nagagarden ako sa Pilipinas, gantong-ganto, no? Naglilinis tayo ng ano, tabi ng mga halaman. Sayon, tabi dyan, sayon. Tabi dyan, baby. Tabi dyan. Tabi dyan. Yan. Tanggalin natin to. Yan. Ito pa. Ah. Yan. Uf, ah. Medyo nakakangalay lang ano. Nakakangalay lang yung pwesto natin, yung upo natin. Ah. Ganun talaga eh. Ah.
<laughs> Ah, ito pa, ito pa, ito pa. Yan, maraming salamat sa kulitis. Sa mga tumubong kulitis dito at napakinabangan din natin sila kahit papaano. Ayan o, naku po, Panginoon. Mm. Ayan o. Oh, wow. Ayan, sarap oh. Sarap bunutin. Lambot lang eh. Para nakapatong lang sa ilalim ng lupa, ano? Mm-hmm. Taba. Tabi dyan sayon, ha? Huwag mo kainin yan. Ito pa, oh. Mm-hmm. Yan. Diba? Namimiss ko rin mag, ano, mag-harvest ng radish. Alam niyo yung radish? Yung, ano nga yun? Daikon. Labanos sa Tagalog. Yan. Kasi pag binunot mo yun, makikita mo agad yung bunga, no? Bunga sa ilalim, ilalim ng puno. Tsaka yung carrots, nako, napakasarap. Mm-hmm. Ba, ayos na. Malinis-linis na uli. Ayos. Yan. Sayang no, kung nabubuhay lang sana ang, ang ano rito, yung uh, saluyot. Mas masarap. Mas makakamenos tayo kasi mahal ang saluyot dito. Grabe. Ginto. Ginto. Oh my God. Ito na lang. At least nabawasan siya. Kahit pa paano. Yan. Hmm, at least ah, yung ating mga ah, mga natitirang pagkain dito pa. Hey, hey, hey. Mga pag tinanim na pagkain. Halika rito, sayon, halika rito. Eh, maayos. Maayos na. Yan na. Wala na silang masyadong kaagaw. Tanggalin ko rin to. Mm-hmm. Yan, lalo na to. Peste. Peste to sa mga halaman pero kinakain to mga kainags, ano? Dandelion. Ginagawang salad. Yung kanyang dahon. Yan. Tsaka ginagawang tsa. Tea. Hmm, ayos na. Medyo matutuwa na sa atin yung halaman natin ba? Hindi natin pinabayaan. O, di ba? O, yan ang sinasabi ko. Kaya nilalagyan. Shh, tabi dyan, tabi dyan. Halika rito, halika rito. Halika rito. Huwag mo hukayin yan. Huwag mo hukayin yan. Huwag mo hukayin yan. Tingnan nyo. Kaya pag hindi ko nilagyan ng screen yan, ganyan ang mangyayari. Bihira. Halika rito, halika rito. Dito, dito. Sayon. Sayon. Halika rito, halika rito. Malinis na, oh. Papasok ko lang muna itong ano. Papasok ko lang muna yung aso natin para walang istorbo. Sandali lang.
Yung ano natin, oh, garden natin mga kainags, ano, diniligan ko na rin. Linis na, no. Hindi naman siya ganun ka katanggal na yung mga damo, pero importante, mas maayos na siya ngayon. Tsaka, diba? Wala nang kaagaw yung ating mga kamatis. Oh. Ganda na, no? Yan.
Pasok na tayo. Alas diyes na ng gabi mga kainags, ano, at magluluto tayo ng ano, adobong manok. Yan yung likod, yung likod ng manok. Luto tayo, bumili tayo sa Lucky nung nakaraan eh. Meron na akong inano rito, yung mga manok, tinow ko na. Ayan o, babalatan ko na lang. Pero ang gagawin ko, tatanggalin ko yung mga balat niya. Tinatanggal ko kasi itong mga balat na to mga kainags pagka nagluto ako ng adobo, no. Yan o. Para iwas ano, uh, <laughs> less, less cholesterol. Yan. Para hindi one hundred percent lahat <laughs> may luluto natin yung cholesterol papasok sa katawan natin. Kaya tinatanggal ko yung ano nila, yung mga chicken skin. Ito, ito, tinatanggal ko to eh. Yan. Ganyan lang oh. Tsaka tong puwet. <laughs> Tinatanggal ko rin to. Tsaka to yan oh. Mm. Chicken skin, yan. Mga manginginom, no? Gustong-gusto nilang pinupulutan niya, especially pagka-hard ang iniinom. Gustong-gusto talaga nila to. Ayan, oh. Pampalutang daw ng alak. Pagka marami ng alak na nainom. Kasi pag naluto to, sigurado, maraming maraming kakain, mga kainags, ano? <laughs> Lagyan natin dyan. Tapos yung chicken skin, tatapon na natin yun, hindi na natin kakainin yun. Ito yung ano, yung balat ng manok mga kainags, ano? Kita nyo? Dami, no? Sobrang dami niya. Kung hindi natin tinanggal yan, lahat yan papasok sa katawan natin. Ang bihira yan, no? Ang dami nito hanggang ilalim yan, no? Hanggang doon yan. Ito yung puwet niya, no? Puwet ng manok. Nako, sarap ng puwet ng manok, no? Kaya lang, niwasan natin yan mga kainags, ano? Tumpok, no? Nako, eh, sigurado kung sa mga manginginom to, pinirito na to kanina pa. Malutong-lutong na chicharon ng balat ng manok. Ay, ay, shh, shh, tabi na. Ay, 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 ang pambihira ka. Tatapon natin to. Tatapon natin dito sa ano? Sa food scrap. Dito, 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 dito. Tatapon natin dito. Yun. Ayos na. Tapos ito na yung ating... Yan, ito na yung ating sinaing mga kainags, ano? Ano to eh, brown rice na may konting halong black rice. Tapos uh, ito na yung nabili natin sa ano, sa Lucky, yung turmeric powder. Yan, maganda raw kasi nilalagyan ng turmeric powder yung ano, yung kanin. Eh di ba, sabi ko ano nakaraan, tsaka sabi ng iba, itong turmeric powder daw ay syempre maganda sa ano, maganda sa uric acid sa mga may gout. Yan, lagyan natin. Pitpitin na natin tong ano, isang buong bawang. Yan. Tapos sa uh, ito, laki ng kamat ng ano, kamatis, sibuyas. Konting ano lang, konting bawang, ah, luya, luya pala, hindi bawang. Pero alam niyo mga kainags, ano, natuto ako magluto dito na sa Canada. Kasi dito sa Canada, wala namang nabibilhan dito sa tabi-tabi lang ng mga lutong ulam, di ba? Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, pag nagutom ka, lumabas ka lang ng bahay mo, maraming maraming mga nagtitinda ng lutong pagkain na. Wala nang problema, di ba? Dito sa Canada, hindi, mga kainags, ano, naku.
Lalo't especially pagka temporary foreign contract worker ka tapos ang sinesweldo mo lang ay minimum, nako, nagbabayad ka ng bahay, renta, nako, maubos ang pera mo sa kung kakain ka lagi sa labas. Kaya dapat marunong ka magluto. Buti nga ngayon, di ba? May, may ano na, may YouTube na eh, no? Kasi nung dumating ako dito, may YouTube na rin. Kaya doon ako, doon ako nag ano, <laughs> tumitingin-tingin kung paano magluto. Doon sa kay ano, kay Panlasang Pinoy. Mahiwa na natin mga kainags, ano? Make sure lang na walang nalaglag na bawang or sibuyas dito kasi hindi maganda sa health ng aso yung pag nakain nila. Habang naghihintay tayo mga kainags, ano? Yun. Oh, <laughs> ayos na mga kainags, ano? Luto na. Tinikman ko eh. Masarap. Pasado. Pasado. Yan. Yan, dumating na si Mahal na Reyna mga kainags. May daro, meron siyang dala. Ito yung dala niya. Sabi niya, adobo rin daw yung dala niya. Pambihira naman, oh. Adobong baboy. <laughs> Sa akin naman, adobong chicken. Yan. Kain na tayo mga kainags, ano? Ito na yung ating uh, niluto. Oh. Naku po, Panginoon. Tender. Napakasarap. Black rice natin. Hmm? Tender.
Hmm, talo-talo na to. So by the way mga kainags, ano? Di ba nagkaroon ng wildfire sa Jasper, Alberta, Canada? Nako, ang daming nasunog na bahay. At nako sigurado, malaki na naman ang problema ng mga insurance nito. Insurance company. Dahil marami silang sasaguting bahay. Nako. Bahay, sasakyan, mga gamit. Ang nakakatakot nito, pati kami, mukhang madadamay. Next year, nako ay baka tumaas ang aming mga insurances. Mga insurances kasi baka doon babawiin ng mga insurance yung mga ginastos nila sa mga nasunugan ng bahay, nasunugan ng sasakyan sa Jasper, Alberta, Canada. Mabuti nga umulan mga kainags. No? Hindi ko lang alam kung umulan sa Jasper. Pero mukhang namatay na yan, nawala na yung wildfire. Kasi dito parang ano, parang sharing, you know? Pagka kahit na hindi ka wang, kahit walang nangyari sa sasakyan mo o sa bahay mo, parang tataasan ka pa rin ng insurance bill kasi parang share, parang sharing mo ganun. Sisingilin ka noon, sa'yo babawian ka ng ano ng mga insurance company. Alam ko ganun mga kainags. Ano? Pwede kayo mag-comment tayo mga nandito sa Canada mga kababayan natin. Kasi every year, every year na lang eh, no? Laging may wild, wildfire dito sa Canada. Hindi naman natin masisi, siyempre nature yan eh. Sino ba may kagustuhan na? Or depende, baka yung iba talagang sinasadyang magsunog, di ba? Pero usually, ay, ay, mga, sa mga investigation naman, talagang sa sobrang init. Minsan yung mga dahon nagkukuskusan, pag nililipad yung dahon sa sobrang lakas ng hangin, minsan nagkakaroon na yata ng apoy, no? Ng fire, ganun. Kaya bilang kinakatakutan namin dito kasi tataas na naman insurance namin. Pero grabe, no? Dami sinunog na bahay, mga sasakyan, mga property sa Jasper. Tsaka may mga gustong ano, may mga nakaano pala, may mga naka book na mag ano, mag uh, camping sa Jasper, mag-tourist, ganun. Mukhang cancel lahat kasi nga wala, disaster eh. Ano kaya nangyari doon sa mga hayop sa Jasper, no? Mga animals. Grabe. Nakakalungkot lang.
Kasi grabe, ikaw ba naman masunugan ng bahay? Grabe, di ba? Kahit na sabihin mo may insurance ka, back to zero yun, mga kainags, masakit sa ulo. Kaya yung mga taga Jasper, pumunta ng Edmonton, pumunta ng Calgary, pumunta ng Spruce Grove, mga kamag-anak nila. Grabe. Ganun talaga, no? As in, sunog mga kainags, bahay, no? Sunog talaga. Talaga, sunog pinakita sa T V. Grabe. Dami pa naman gustong pumunta ng Jasper, no? Para mag-camping, mamasyal. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, yung Jasper ay isa sa mga tourist attraction. Pinupuntahan, pinapasyalan. Kasi napakaganda doon, nature eh. Mga Rocky Mountains, yan. Hmm. Sarap. Sarap, ah. Hmm. Panalo rin yung luto ko. Champion din. Saktong-sakto yung lasa. Kaya mga kinags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood, ha. Thank you very much. Don't forget to subscribe and click the bell button. Hanggang sa muli.